Hello, hello everyone! Good morning, good morning! Ayan guys, magba-breakfast tayo. Masyado maaga ang lunch ko kasi nga naramdaman ko kasi kagabi nag, nagutom ako dahil nakalimutan kumain ng dinner. Akala ko naman kasi dahil kumain ako tinapay, okay na sa akin. So bandang mga eleven o'clock, biglang ginutom ako. Tiniis ko yun guys. Kahit nagtinapay ako, pero sabi ko, maaga na lang ako kakain ng para sa lunch. Kaya yan, breakfast. Ito ang aking breakfast. Nagpinakbet ako, nagluto ako pinakbet. At saka nagsaing din na rin ako kasi bago ako magtinda, linuto ko. Kasi kapag nagtinda na ako dito, wala na akong time na um, uh, magluto mamaya kasi hindi ko maiwan itong tindahan kapag naka-open ako. So ang ginawa ko, nagluto muna ako. Kaya yun guys, halika kayo, samahan niyo ako, pinakbet. At saka bagong saing, habang mainit pa, di ba? Sarap nito guys. Siyempre, pag ganyan ng ulam, parang gusto ko uminom ng Coke na rin, best na. Siguro mamaya na lang ako ng gatas. Parang naghanap ako ng malamig na matamis. So ayan, uh, pinares ko na lang siya sa Coke. Ayan guys, samahan niyo ako. Kain po tayo. Ang sarap nito guys. Pero ito, pag kumain na ako ng ganyan, mga ganito, hindi nakakain hanggang gabi ng kanin kasi uh, isang beses lang ako kumakain ng kanin. Alam naman, iniwasan natin na kumain ng maraming kanin araw-araw yan. Hmm, sarap. Simple lang. Kahit na wala siyang sahog na ito ay eh, magagawa na siyang paraan. Siguro hindi ko lang siya pinakita sa inyo kung paano ko niluto ito kasi walang sibuyas, walang onion, wala talaga. So ang nakakaano lang nito yung oyster sauce talaga guys. Hmm, sarap. Dapat kahapon pa siya ito binili, kaya ay binili linuto. Kasi nung nakaraan dalawang two days ago ko siya binili kasi parang gusto kumain ng pinakbet. So sabi ko luluto ko siya, pero hanggang sa ngayon ko pa lang siya iluluto kasi medyo busy tayo, wala nang time time tayong magluto. Kaya ito ang ginawa ko, medyo maaga akong naggising, nagluto bago ako nagbukas guys. Sarap. Mm, yummy. Kahit wala palang sahog, eh, pwede rin pala. Basta lagyan nyo lang siya ng ano guys, uh, oyster sauce. Kahit anong oyster sauce guys. Kasi yun ang nagbibigay ng panlasa. Yan, tsaka konting tubig lang guys. Mm, sarap. Yummy, yummy. Mm, ito siya guys, oh. Pinakbet. Nakikita nyo, ayan. Bali ito nang kasama niya sa lunch nito. Meron pa naman ako tinapay dito. Yung pandesito. Nagagawa naman siya ng paraan. Mm, sarap.
Pero may ilang araw ko nang gustong kumain ng pinakbet, ngayon lang ako nakapagluto. So, tiniis ko talagang bumangon ako maaga. Para at least kung mapagluto na ako, pag nagbukas na akong tindahan, tuloy-tuloy na, di ba? Kakain na lang. So, at least pwede na matambay dito ng diretsyo. Ang sarap. Hmm. Yummy. Pero binili ko lang to. May nagtitinda kasi sa palengke yung pinakbet na kagad na mix na siya, yung naka-plastic na siya. So, binili ko siya ng for, uh, forty pesos, ang dami niya. So, ang dami ko rin nailuto nito. Makamura ka na kasi kasi isa nang bibili ka ng separate, di ba? Tapos pag binayaran mo, abot na siya ng one hundred plus. At least to, mix na talaga siya. Tsaka ang dami niyang talaga nakita kong dami, mura na yung forty pesos. Sana pala pinakita ko sa inyo, no, guys. Binamano daw ako kaya imbes na fifty pesos daw, forty na lang ang binigay niya sa akin. Kaya sa ang gandang mamalengke o pumunta sa palengke yung bandang mga four, yung makakaano ka na doon ng, ang tawag doon, marami ng mga gano yung nagtitinda ng mura sa daan na yun, di sa doon kung saan sila pwesto talaga yung ano, yung mga tinitinda nila. Pero sila lumalabas na sila doon sa mga ano, daan, makakatawad ka pa. <laughs> forty nga pesos eh. Tinatawaran ko sa baka kasi kala ko makakalusot ako. Hmm, sarap. Di naman ako talaga kumakain ng maaga, kaya lang talaga kagabi. Ah, kasi nung pumasok ako, medyo busog pa ako, akala ko okay lang. Then after bandang eleven, biglang ginutom ako. Kasi alanganin na para magluto pa ako, di ba, magsaing, ganun, ganun. So sabi ko, tiisin ko na lang, bukas na lang, maaga na lang ako pagising. Buti na lang may mga tinapay pa ako. Kaya ang iba talaga pag, kasi hindi ako kumain ng buong araw ng kanin. Siyempre, hinahanap-hanap mo rin, isang beses ka na lang kumakain ng kanin. Hindi mo pa hmm, magawa, di ba? So talagang hanap-hanapin mo talaga. Kain po tayo. Hmm, yummy. Mura na ito nabili ko talaga guys. Napakamura na. Mm-hmm.
Medyo busog na ako guys. Hindi naman talaga ako sanay na kumakain ng umaga. Kaya lang kasi talagang parang hinahanap mo siya. Parang gusto mo kumain ng gano'n. At least kahit papaano, na- nakaluto na ako. So kung gugustuhin ko man, pwede naman ako kumain. Meron pa naman sobra. Konti. So pwede ko pa naman kumain mamaya. Pwede ko na lang initin ko na lang, gano'n. So yun, busog na talaga ako guys. Ang dami ko na rin na nakain. Ayun, natira ko. Yun na lang. Dito na lang guys. Ito, halos naubos ko na siya, ganyan guys. Pero mamaya pag gusto ko, minsan pag may natitira pang ganyan, kinakain-kain ko pa rin hanggang sa di ko namalayan na naubos ko na pala, ganun. So yun guys. Bye everyone. Thank you for watching. Bye!